Inna dina indallahi al-Islam. Tama, di ba? Walang tatanggaping relihiyon maliban sa Islam. Given yun, alam natin yun. At sa Islam, di ba? Wa man yabtaghi ghayra al-Islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. At sino man ang wala sa Islam ay talunan sa kabilang buhay. So ibig sabihin, tagumpay. Di ba? Reward talaga. Mashallah, alhamdulillah. Okay, so siguro hindi na natin pahabain pa, no? At marami pa tayong gagawin, inshallah, at nagsala na. So, i-take opportunity ko lang tong chance na to, no? So, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mukhang hindi na kumain naman tayo, di ba? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah.
Wabarakatuh.
Mashallah. Alam niyo yung pagbati na ito, mayroong ano dyan eh, may hikmah yan eh. Kaya sa tuwing ako maghaharap sa mga ganitong mga pagkakataon, ay sinusiguro ko na yung mga babati ay may ano, may lakas. <laughs> Kumbaga, they mean it. Okay? At alhamdulillah, sa ating relihiyon, tinuro sa atin yung mga ganitong bagay na hindi lang basta magsisimula, hindi lang basta start agad, hindi. Meron tayong mga proseso. At alhamdulillah, tinuro sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilang mga Muslim. Di ba? So ngayon, ang akin lang po ay inshallah, dahil sa mga lecture at mga alituntunin sa ating pag-hajj. Lahat po ba tayo mag-hajj, mga kapatid? Lahat ba? Lahat ba kayo mag-hajj?
Inshallah.
Hindi, no? So, sa ating mga kapatid na hindi mag-hajj, ay inshallah, next time, sa hilingin natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na makapag-hajj kayo. At yung mga, alam ko may mga saktan dito sa mga brothers natin na hindi na pasama sa mga mag-hajj. Nakalista sila, nag-niyat sila, nag-ano sila, nagpalista sila, pero hindi sila nakasama. Alam naman natin that this is a destiny, this is the destiny Allah has given to us, di ba? So, wala tayong control doon, inshallah. At ang mahalaga ay ninanais natin na mag-ibada. So ngayon, ang akin po ay inshallah ito ay, unang-una, paalala lang. Yung number one ko, paalala. At inshallah sa mga huli, tignan natin kung paalala pa rin. Okay, sino po ang born again dito dati?
Di ba? Born again. Sabi kanina, narinig ko eh, ang born again daw na totoo dito sa Islam. Alam niyo po ba na born again din ako dati? Born again in Christ Evangelical Church. Kaya, bisect. Meron pang tinatawag sila na full gospel. Kasi yung born again daw, hindi daw siya full gospel. Di ba? At meron pang full gospel. Yun yung Christ the Living Stone Fellowship na sinasabi. So, sino po ang Katoliko dito? Mashallah. Sige, doon na muna tayo sa dalawa. Kung may iglesia man, may saksi ni Jehovah, may dating daan, inshallah. Pare-parehas lang naman yan. So yung born again, dito sa Islam daw, yung totoong born again. Kasi kapag ikaw ay nag-hajj, walang maliban, laisa jahza illa jannah. Di ba? Ang reward nito ay walang iba kundi paraiso. At pag nasa paraiso ka, ano pa bang hinahanap natin? Di ba? At yun yung pinaka-ipopokus natin, tagumpay. Hindi nyo ba naitanong kay Ustad, ano bang kinalaman nitong Hajj na to sa ating relihiyon? Di ba? Mag-Hajj kayo eh. Ano kinalaman nito sa ating relihiyon? Bakit ba natin ginagawa? Di ba? Pag hindi ba natin ito ginawa, ano? Alam niyo ba, yung upuan niyo, tingnan niyo, apat ang paa. How can you imagine kung yan ay tatlo lang, dalawa lang? Hindi ba upuan? At ano nangyari? Matutumba kayo, di ba? So, wala siyang gamit. Di ba? Parang hindi niya napupulpil yung kanyang role as upuan. Di ba? So ngayon, yung Hajj ay bunya al-Islam, ala-khams. Sa o lala? Sa. Sahih. Di ba? Syahadati an la ilaha illallah wa Muhammadar Rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zakah, ano? Wa sawm Ramadan wa hajjal baiti. Man istati, di ba? Kung sino ang may kakayahan. So ngayon, ang haligi ng Islam ay lima daw. Tinayo. Ngayon, ang mga haligi na to, anong gamit nito sa ating buhay bilang isang Muslim ay para tayo ay matatag. Di ba? Katulad ng isang bangko, pag kulang ang paa, hindi tayo makakapag-upo. Sa Islam, meron siyang ginamit na mga haligi para tayong mga Muslim ay maging matatag sa Islam. Di ba? So ngayon, itong Hajj na to ay obligado sa ating arkan. Sabi kanina, ang mga arkan sa Hajj, pag hindi nagawa o nakaligtaan, hindi tanggap ang Hajj.
Malinaw yun. So ngayon, yung ating Hajj bilang isa sa mga haligi, pag hindi natin na fulfill, kapag tayo ay may kakayahan, ano nagkukulang sa atin? Kulang tayo. Di ba? Kaya naman ang bawat isa sa atin ay nagpupursige, sumasama pa nga ang loob kapag hindi nakakasama, kapag meron siyang pagkakataong mag-Hajj. At ano-ano mga ano niya, mga kondisyon niya. Di ba? Sinabi naman, Muslim ka, may edad ka, nasa edad ka, may kakayahan kang physical, mental, at financial. Pag wala ito mga to, okay lang, hindi ka nakakalimot sa kabilang buhay. So, bilang paalala na kayo ay pupunta sa Hajj o mag-Hajj, alam niyo ba mga kapatid, isa po ng kwento, no? At inshallah, konti na. Nung kami nag-Hajj dito, noong 2002, 2008, dito sa, nung first Hajj ko, nag-attend ako, nakasama ako sa ano, kasi dito, pag estudyante ka dito, meron ka pong libreng Hajj talaga. Priority ka. Halimbawa si brother hindi Hajj, hindi siya estudyante rito at nag-Hajj, nakuha siya, pero ikaw, nag-aral ka rito at nag-Hajj ka, pwede makancel yung kanya, ikaw ay papasok kasi ito ay priority. Walang sama ng loob, pero yun ang rules. Okay. Nung ako'y napasama, pero hindi ako natuloy sapagkat nagkasakit ako. So nawala sa akin ang isang kondisyon ng Hajj. So ganun din po sa ating mga kapatid, huwag na huwag kayong sasama ang loob kung hindi kayo napasama. Dahil, sino ba nagtatakda? Kayo ba? Ang center ba? O ang mga namamalakad ba? Hindi, si Allah. Isa yun sa ating mga arkanul iman natin, di ba? Na tinatakda ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mangyayari sa atin. Kaya huwag tayo makasama ang loob. Inshallah. At okay na eh, hindi kayo sama dahil hindi kayo mahirapan dun eh. Pero nag-niyat na kayo eh. Di ba? Next time. Why not? Di ba? Eh, kung mamatay man kayo hindi nakapag-hajj, kadiri na, di ba? Kaya na pa rin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tama, di ba? Eh, ano ba ang Hajj? Kabilang ito sa ating mga haligi, pero meron tayong kondisyon. Huwag niyo lang iiwan ang sala. Yun ang sabi kanina. Di ba? Natatanda niyo ba? Okay. Pangalawa, mga kapatid, ang kaugnay ng Hajj sa ating buhay bilang isang Muslim ay napakaraming halaga. Bakit? Bakit tayo pinag-Hajj? Dahil ito ay andito lahat ng mga klase ng ibada. Ano meaning kanina ng ibada? Ay ng Hajj kanina? Ang pinakaunang-unang tinatandaan ko sa mga gawain sa Islam, yung ta'abud. Ta'abud.
Ta'abud lillah. Okay? Bakit? Kapag ikaw ang nag-hajj, hindi para kay Allah, hindi pagsamba, ano ang nawawala rito? Sino ang makakasagot? Bakit siya nilikha ni Allah? Sino makakasagot? Para sambahin. Ano ba yung ayah? Ano yung ayah? Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ano yung liya'budun doon? Ibada. Ano yung ibada? Katanggap-tanggap, kaibig-ibig kay Allah subhanahu wa ta'ala, dahil siya lang ang may karapatan na sa isang bahin, wala nang iba. Mula sa iyong mga gawain at salita. Di ba? Al-batani. Tago man o lantad. Okay? So anong ta'abud? Pag ikaw ay naggawa ng ibada, napuputol mo yun, liya'budun. Di ba? At ano? Bakit ka isang Muslim? Para ikaw ay magtagumpay. Kasi liya'budun eh. Magtatagumpay lang yung pagkalikha sa iyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. So bilang ito ay ibada, kailangan ito na po yung ating reminder isa't isa sa ating mga, lalong-lalo na sa mga pupunta ron. Ang ibada ay mayroon siyang kondisyon na dalawa, ang ikhlas at ang mutaba'atu li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. So ngayon, ito ang unang paalala mga kapatid. Ang hajj niyo ba ay ikhlas? Kasi liya'budun eh. Pag yung ibada nyo ay idinaan nyo o inialay nyo sa sino man, don't expect na si Allah ang magtatanggap nito, magre-reward nito. Kasi bakit inalay mo sa sino man eh? Di ba? Sa boss, sa girlfriend, sa asawa, sa pinsan, di ba? So, how come na ito ay inalay mo sa kanila, pero inihingi mo ang reward kay Allah? So, yun ang paalala mga kapatid. Magniyat ka na ano? Para lamang kay Allah. Okay? At ngayon, dahil nagniyat ka na, ang dalawang pangalawang paalala ay pag-aralan mo ang ibada na ito. Bilang pagtugon sa pangalawang kondisyon. Ano yung kondisyon? Mutaba'atu li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kaya ngayon, nandito. Alhamdulillah. At sana natandaan nyo, nag-take notes kayo. Bilang unang paalala ni Ustad, nag-take notes dapat kayo.
Paano? Bakit kailangan mapag-aralan ang pag-hajj? Dahil pag nakaligtaan mo ang mga arkan nito, wala, bali wala. Wala. Di ba? Wala lang. Punta lang kayo doon. Tourist talaga kayo. Tourist. O nagpagod lang kayo. At sinayang nyo pa yung nagbayad ng mga gastusin nyo sa Hajj nyo. Di ba? Sa kanya, walang problema dahil okay na yun eh. Eh, sa'yo. Di ba? Kung ikhlas na intention niya na pinag-hajj kayo, siya ang yun. Allahu a'lam. Okay, pag-aralan ang do's and don'ts para yung ating Hajj ay maging kapaki-pakinabang sa ating sarili at sa mga nag-intend nito para sa inyo, para sa atin. Okay? Kasi bakit? Una, yung arkan. Pag nakaligtaan, hindi tanggap ang iyong Hajj. Yung mga wajib, pag hindi nagawa, may fine, may penalty, may penalty. Di ba? Gusto niyo po ba mag-penalty? Palibre nga lang kayo. Di ba? Mas gusto niyo pa magpa-penalty. Di ba? So, hindi natin kailangan yun. Kaya kailangan, pag-aralan natin, unang-una magniyat para kay Allah subhanahu wa ta'ala, ikhlas. Dalisay. Walang kahalo. Dahil si Allah, walang katambal, walang kaparis, walang katulad kahit kanino man. Pangalawa, pag-aralan ang pamamaraan nito. Tama. Huwag haluan ng bid'a. Dahil kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Pangatlo, mga kapatid, kasi habang kanina, sinabi sa akin ng Ustad, mag-prepare ka. Habang nakikinig ako, nag-take down notes ako. Sana. Kaya dapat kayo nag-take down notes. Diba? Pangatlo, sumama sa mga, huwag kayong hihiwalay bro. Sumama sa mga leader ninyo. Huwag kayong pasaway. Kasi may mga pagkakataon ng una, nagtatawag na, ang layo niya, nasa malayo siya, nagpipicture, nagbibideo, nagpa-vlog. Di ba pinunta natin doon unang niyat eh? Di ba? Oh. Samahan nyo, mag-coordinate kayo, mag-cooperate kayo sa mga amir. Number 3. At siguro, self-explanatory na yun. Huwag lang kayo magping pasaway, inshallah. Okay? Number 3 yun. Pang-apat, mga kapatid, ay iwasan ang makapanakit sa mga kasama. At ang pinaka, ang magagawa niyong pananakit ay ang inyong mga dila.
Kanina ang giba, di ba pinag-usapan? Ano yung giba? Pagmamarites. Meron yan eh, giba, namima, butan. So, alin man sa ngayon ay bawal po sa Islam. Imagine niyo, kapag kayo ay naggigiba, kinakain niyo ang laman ng inyong kapatid. At inshallah, pagbabayaran niyo po ito sa kabilang buhay, pagbibigay na sa atin ang paghuhukom ni Allah subhanahu wa ta'ala, masusumbungan ninyo ang haba ng pila na sumisingil o sisingil sa inyo. At kapag wala namang ibang currency, meron bang dollar, peso, riyal? Wala. Ang currency na itong babayad ninyo ay mga good deeds ninyo natin. E paano kung wala ko ng good deeds ninyo? Yung iba nag-aalaga pa ng aso sa loob ng bahay. O di paano yun? At kapag maubos na ang iyong pang ransom o pang bayad na currency ay ang good deeds, ililipat na sa inyo, sa atin, ang mga kasalanan nila. Wa iyadu billah. Okay? Yun po. Huwag mananakit ng kapwa at iwasan ang pagkikipag-marites. Huwag na muna, bro. Saka na, inshallah. Kung meron kayong balak, huwag na muna. At kung meron na kayong balak, kapag nakapag-hajj kayo, dahil nakapag-refresh kayo, mawawala na yun, inshallah. Okay? Number 5, inshallah, sa mga kababaihan, yung mga hijab-hijab, pero hindi naman yung kababaihan, na lista ko lang. Yung pang-anim ay paalalahanan niyo lagi ang inyong sarili. Mula doon sa sinabi natin. Na, oh, niyat ko pala ay kay Allah. Ay, kailangan tama yung hajj ko. Pangatlo ay, sana sama ako sa aking amir, maging masunurin ako, maging cooperate ako, cooperative. O, di ba? At pang-apat, yung huwag kong sasaktan yung aking mga kapatid. Sa aking, mula sa aking mga dila, o kaya sa mga pag-aaway. Di ba? Kasi doon, crowded bro. Di ba? Wala lang sa barko. Di ba? Kaya habaan din yung pagpapasensya. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala bilang pagtatapos, mga kapatid, Inna dina inda Allahi al-Islam. Tama, di ba? Walang tatanggaping relihiyon maliban sa Islam. Given yun, alam natin yun. At sa Islam, di ba? وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. At sino man ang wala sa Islam ay talunan sa kabilang buhay. So ibig sabihin, tagumpay. Diba? Kaya sabi nila sa subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu. Tayo, mga amano. Sino ang di amano? Taas ang kamay. Sino? Wala tayo pala eh. Amano. Kaya tinatawag tayo ni Allah. Sinasabihan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu ka'u.
Wa'budu rabbakum la'allakum tuflihun. Tuflihun, sorry. La'allakum tuflihun. At nakalagay dito, wa'budu, ibadah. Bumalik na naman tayo sa liya'budun. Ta'budu yung Hajj. Para ano? Maging matagumpay tayo. Di ba sabi? Al-umratu ilal umrati liman kafara. Di ba? Wa hajjul mabrur laysa jaza illa al-jannah. Oh, ano ba tagumpay na hinahanap natin? Di ba? So, sana tayo magtagumpay sa ating buhay dito sa mundo at sa kabilang buhay. Nabanggit ang Rabbana atina fid dunya hasana. Lagi mo nabanggit doon sa pagtatawaf. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adzabannar. Bakit? Imagine niyo, Rabbana atina fid dunya, dunya, isa lang. Hasana fil akhirah, akhirah, sa kabila, isa. Dunya, isa. Akhirah, one. At yung pinakahuli, wa qina adzabannar. Saan ba yung wa qina adzabannar? Sa kabilang buhay. So, dalawang beses minention ang kabilang buhay. Yung akhirah at saka yung adzabannar. Wa qina adzabannar. So, ang ibig sabihin, pagsikapan po natin, mas pagsikapan po natin yung dalawang ito kaysa sa dunya. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.